Hello po mga ka-O F W. Heto, pinapawisan po ako ng lubos. Kasi simula kaninang alas dose, inumpisahan ko ng ano, ng putulin tong puno ng mangga. Pinapaputol nila kasi maraming mga langgam. Eh, may alaga akong dalawang bata, lagi silang tumatakbo dito. So, napag-isipan nilang mas mabuti ng putulin. So, ito po siya. Yan. Uh, tapos ko na pong pinutol. So, magtatatlong oras na ako dito. So, tiyaga-tiyaga lang mga ka-O F W. Ganyan talaga ang buhay. Minsan mahirap. Minsan may mga pagsubok na hindi inaasahan. So, tiyaga-tiyaga lang. May plano sa atin ng Panginoon. So, tara, samahan niyo po ako maghukay ng puno ng mangga. So, ito po siya. Ayan. So, samahan niyo ako. Mahirap din pala maghukay ng puno ng mangga. Maraming ugat-ugat. So, tatlong oras na pong bilag sa araw. Yeah. Hindi naman pwedeng ihinto to kasi mamaya andyan na yung mga alaga ko. Dalawang bata. So, tiisin ko lang muna. Madali lang naman kasi parang hindi ko ramdam yung aking pagod ngayon kasi alam nyo na, sahod ko bukas. Kailangan nating magpa magpasipag-sipag para ibigay agad yung sahod. Sige, update na lang ko po kayo mamaya kapag tapos ko na to. Ay, abay, talagang mainit. Tatlong oras na akong bilad. Pero okay lang, sahod naman bukas eh. So, hello. Ito, idol. Malapit nang matapos. Ayan. Dami palang ugat. So, kailangan pa nating hukayin ng hukayin. Tapos, alisin ko yung mga lupa para mas madaling ano, mahukay itong puno ng mangga. Kayang-kaya to. So, charan. Ayun.
So, mga ka-idol, hindi ko na siya kayang tapusin kasi nandyan na yung mga alaga kong bata. I- itutuloy ko na lang bukas. Medyo mahirap din at medyo pagod na rin ako. Nagpapasalamat din ako at dumating na yung mga alaga ko at nang makapag, makapagpahinga naman na. Kasi halos mag-aapat na oras akong nag, namutol, naghukay, tapos apat na oras na bilad sa araw. And then higit sa lahat, nagugutom na rin ako. So, tomorrow, tutuloy ko po to bukas. Bye!